Hello, good evening, good morning. Welcome back to my channel, mga people. Kumusta kayo? Yung mga matagal na nag-subscribe sa aking YouTube channel, good day sa ating lahat, mga people. Kumusta kayo? All over the country, all over the world, pareha lang yan, no? So anyway, people, ako ay nagpapasalamat sa pagtuloy-tuloy ninyong panunood sa aking channel. Ito ay nakakatulong sa atin para marami tayong kaalaman na madagdagan. Ito po si Ka Merlyn, ang Ritualista Agimatera, na inyong lingkod dito sa YouTube channel, mga people. Kumusta? Sa mga baguhan dyan, huwag niyo pong kalimutan, i-click ang bell at subscribe na rin po. Panuorin mo lang umpisa hanggang matapos ang aking video. At huwag niyo po skip sana ang aking ads para tuloy-tuloy at maintindihan ninyo maigi kung ano yung mga pinupost ko, anong mga video na pinapakita ko sa inyo. So eto mga people, ako'y nagpapasalamat ng marami sa inyo. Etong pinapakita ko sa inyo ay galing sa dagat. No, ito ay isang kahoy, no? Kahoy. Binilad ko to, people, binilad ko talaga to. Kakaiba din po ang taglay nito, people. Yan. Yan, nakita ninyo mga butas-butas. Para din siyang B, no? B. Yan. Oh. Ayaw mo mag-clear. So, ito mga pinakita ko sa inyo, people, ito yung kinuha ko sa dagat nung ano, binilad ko na, natuyo na siya ng mabuti. At hindi na, yung nga lang, may mga langgam. No? Ito yung, yan, tingnan ninyo to, maigi. Ito po yung may bahay ng ano ba yun? Ito po yung bahay ng tamilok. Kung mapapansin mo, yan. Maliliit siya pero ano yan, maliliit na tamilok, mga people. Yan ang bahay ng tamilok na nagiging ano na, yan oh, yung maliit na yan. Tamilok po yan, people, pero maliit siya. Yan, diba? Yan. Ang bahay na tamilok, bihira lang natin matagpuan siguro. Sa akin ha, bihira lang matagpuan. Kasi nasa kahoy talaga to. At nung time na nakuha ko to, people, doon sa tabing dagat talaga. Kumbaga, naghahanap ako ng bayuko, nangunguha ng mga iba-ibang klaseng mga shell. At ito ang nagpakita sa akin, no? Kakaiba. Kaya nung nilapitan ko, nakita ko na ito pala ay bahay ng tamilok na maliliit lang siya. Pero ang mga tamilok na to, people, ay nagiging bato na. Yun, oh, marami, oh. Ay, ito pa, ito pa, people, oh. No. Yan, oh, tamilok talaga, no. Yan, oh. Mga maliliit siya. Pero ano na yan, kung malambot nga lang siya, people. May nakukuha rin tayo dyan, medyo malambot na rin eh. Yan, no? Maliliit na tamilok.
Ang tamilok, people, ay isa sa mga hinahangad na kainin, no? Masarap daw kainin itong tamilok na to na parang uod ng dagat. Pero isa rin ito sa ginawang agimat natin. Tayong mga agimatero, agimatera, ito rin ang isa sa mga agimat na ginagamit natin sa kabal. No, isa rin ang tamilok nagbibigay ng pampaswerte, lalong-lalo na yung bahay nila. Ayan, bahay ng tamilok. Oh, yan, makita mo yan naman, people, oh. Oh, ito, oh. I-zoom natin, oh, di ba? Yan ang tunay na bahay ng tamilok, people. At saka yan ang tunay na tamilok. Kaso nga lang, maliliit lang siya. Pero nagiging bato na siya sa katagalan. No? Yan. Yan na siya, people. So, ang bahay ng tamilok, bihira natin matatagpuan. Ito ay pampaswerte, kabal, protection. No? Protection. Pero more on pampaswerte ang bahay ng tamilok. Pero yung tamilok mismo, yan mismong tamilok na laman, to. Yan, kasi ito, maano na siya eh, malambot na. Yan ay sa protection, sa kabal. Pero itong bahay ng tamilok, people, no, yan ay nagbibigay swerte sa negosyo, sa buhay, sa trabaho, no? Ito ngayon ay ihahalo ko ito sa garapa para magkaroon ng mas maganda. Pwede rin naman itong buo. Pinapalimusan ko rin po to, people. Pinapalimusan ko rin kung mga chap-chap. Parang bahay ng ano to, ng alitaptap, ganun din, di ba? Ang bahay ng alitaptap na gano din, ganito din forma. Ito rin, bahay to ng tamilok. Yan ang pinaka the best, no? Pampaswerte talaga yan, people. Tapos, andyan pa yung kahoy, oh. Bahay ng tamilok, mahalaga para sa mga taong naghahangad ng swerte sa buhay. Ang bahay ng tamilok ay maraming dala, pampaswerte, gayuma, pang-akit, no? Ano yan? Yan ang pinakamaganda sa atin, no? Bahay ng tamilok, pampaswerte. Ang tamilok talaga yung puti, yun ang proteksyon sa kabal, agimat na taglay, na lalong-lalo na sa mga mandirigma na panglaban nila. Kinukwintas talaga nila yon. Ako naman, eto, dahil sa ako ay tagahigop, tagahagilap ng mga swerte, mga people.
Ako naman ay lagi nakakatagpo ng mga pampaswerte sa buhay. Legit po ya, people. Yan ang tunay na pampaswerte sa buhay, sa negosyo. Pinapalimusan ko rin to. Kung nais nyo magpalimos ng ganito, people, i-PM nyo po ako sa Facebook account. Ang Facebook account ko po ay Merly Gonza Pontejos. Diyan nyo po ako kontakin sa Facebook account. Ang aking picture o profile picture sa Facebook account ay yung 5 elements na mga kahoy. May, no? At yung isa pang picture ko sa profile ay yung diwata. No? So, tandaan ninyo, people, Facebook account, kung gusto niyo akong kontakin, i-PM ninyo ako sa Facebook account ko, Merly Gonza Pontejos. Doon niyo po ako i-PM. So, maraming salamat. Naway nakakaunawa, naintindihan at nadagdagan ang kaalaman natin. Bye muna sa ngayon.